Nang manganak ang araw sa Stillwater, Oklahoma, sumagi sa isip ko ang gabi-gabi kong bangungot. Ako si Betsy Lancaster, ngayong dalawang libo't dalawampu't apat na ay sesenta y kwatro anyos na at kamakailan lamang na-diagnose sa maagang yugto ng Alzheimer. Kaya bago tuluyang kumupas ang alaala, itatala ko ang kwentong nagbago sa buhay ko, ang kwento ng sandbox sa likod ng aming garahe at ng mga kamay na sumilip mula sa buhangin. Tag-init ng nineteen sixty-eight. Walo akong taon nang itayo ng tatay ko ang malaking kubo-shaped na sandbox sa bakuran namin sa Huckleberry Lane. Limpyo ang buhangin, mala porcelain na pinong-pino, at naglagay ng tatlong kahoy na bangko sa bawat sulok. Siya kasi ang chief architect, at ako ang maliit niyang katuwang na nagbibigay ng mga kuko at martilyo mula sa leather pouch ko. Pagkatapos nitong may set-up, tumakbo agad ako para kunin sina Billy at Joey, magkaedad kami, magkaklase rin sa third grade. Si Billy, dalawang bahay lang kami ang layo, si Joey, limang house numbers sa kabila. Pangkaraniwan ang laro namin, sand berms na parang trenches, maliit na plastic cowboy at Indian figures, Tonka trucks, Hot Wheels cars, Green Army action figures complete with toy artillery. Pero isang Hulyo, habang nagbubuo kami ng fortress, napansin namin ang kakaibang paggalaw sa gitna ng buhangin, swirling, papalakas ng papalakas, hanggang sa lumitaw ang isang maliit na kamay. Ang kamay na yun, tatlong pulgada lang mula pulso hanggang uslit, may balat na purplish-gray na mistulang bruised. Mahaba't madilaw na kuko, parang hindi nag-cut nail cutting ko, at nagmumukhang sinaunang corpse na nanggagaling sa kadiliman. Tumigil kami, nanlalamig ang buo kong katawan. Tila hindi lang ito basta ilusyon, ramdam ko ang takot na hindi ko pa naramdaman. Mabilis kaming tumakbo sa kani-kanyang bahay. Pero kinabukasan, bumalik na pelmentes ang kuryente ng kuryosidad. Nakaupo kami sa sulok ng sandbox, busog pa rin sa kaba, nang muling tumambad ang kamay. Hindi ito nawala kailanman, parang inuutusan kami, laro tayo. Lumapit si Joey at tinira ng maliit na bato. Kinilala ng kamay, kinuha ang bato at inilipad sa ilalim ng buhangin. Mula noon, naglaro kami ng Stone Exchange. Bawat linggo, magdadala kami ng bago, mga sanga, coral-like bits, kahit fragment ng bulok na coral na nahagip sa coastal trip. Lalabas ang kamay, gugunitin, pupunitin, pagkatapos ay ipapasa pabalik. Minsan, naghagis kami ng rubber dog toy, tuwang-tuwa ito, nagbounce, kinurot ng kamay hanggang sumabog ito ng malulutong na tunog. Ilang linggo ang lumipas, nakakita kami ng pangalawang kamay, mas malakit mas grotesque.
Kulay grayish pale, may kuro-kuro na parent hand, ng maliit na periscope light na kamay. Nagdala ito ng mas makakilabot na regalo, buto ng hayop, mga vertebrae, kahit pira-pirasong kalansay. Natahimik kami, pero kinilig sa thrill. Pagdating ng Oktubre, lubhang pinalamig ng takot ang mga regalo. Isang araw nawalan kami ng Corky, ang pusa naming mahilig dumaan sa bakuran paggabi. Naghanap ang tatay ko pati sa kagubatang katabi, pero wala talaga. Hindi namin naisip na konektado ito sa sandbox, hanggang makita ko si Miss Blankenberg sa kabilang bakuran, naghahanap din ng pusa niyang si Molly. Dalawang nawawalang pusa, dalawang nawawalang bata, hindi ko lang maintindihan noon. Sa isang mainit-init na Oktubre, temperatura nasa seventies, hindi nakapasok sa school ako. Si Joey at Billy nagpunta sanang maglaro pero sinabi akong magpahinga. Nang gabi may kumatok na pulis sa pintuan namin, ang kanilang mga magulang ang sumagot. Nang sumilip ako sa bintana, nakita kong dalawang police cruisers ang dumating, isang signal na seryoso na. Kinabukasan, flyers na nanghahanap ng aming mga kaibigan ang nakaukit sa mesa ng kusina, magkasama sa missing person posters, magkakaedad, magkaitsura. Tumakbo ako sa kwarto, natakat, natakot. Hindi ko alam kung ituturo sa kakahuyan, o kung pinagtaksilan kami ng mga kamay sa buhangin. Apat na buwan ng paghahanap, voluntaryo, police teams, hindi kailanman natagpuan sina Joey at Billy. Tinapos ng winter ang pagsisiyasat, pero hindi natapos sa akin ang bangungot. Bawat gabi, bumabalik ang imahe ng sandbox, ang mga regalo ng kalansay at bato, mga take and give na ritual. Isang tagsibol ng nineteen sixty-nine, natahimik ko siyang binalik sa alaala ng maitago ng tatay ko ang sandbox sa ilalim ng plywood. Ngunit isang araw, nabawi ko ang loob para bumalik, at nakita ko ang isang pulang sneaker ni Joey, maruming-marumi at may tuyong patak ng dugo sa laces. Nakabitin sa ibabaw ng buhangin, parang iniwan doon ng sadya para makita ko. Tumayo ako, sobrang dilat na parang konkayo, nang bigla itong hinawakan ng isang malaking kamay na nanginginig sa likod. Gabi iyon, tahimik, malungkot, huling eksena ng tunay na pagdating ng buhangin. Hindi ko na sinubukang manatili. Nagtakbo ako pabalik sa bahay, nang arap na tumawag ng polis pero walang tumugon. Mula noon, hindi na ako nakapantay sa sariwang buhangin. Pagpasok ng kolehiyo, nang makatulog ako, bangungot ang sumasalubong, nasa sala kami ngayon, may nakakalat na sand corn sa hardwood floor. May naglalakihang Tonka truck na may load ng perlas at batong itim na kinintab.
May pulang sneaker na nakabitin sa crane arm ng truck. Tuloy-tuloy ang dreamscape ko hanggang makarating ako sa likod garahe, hapon ng Oktubre, nakatungo ako sa sandbox, kumakaluskos ang buhangin sa paligid ko. Nang ilabas ko ang mukha ko, isang kalansay na may shreds ng grayish flesh ang kumurot sa braso ko at hinila ako pababa. Sumigaw ako, "Daddy, Daddy," pero wala nang bumati. Naroon ako sa ilalim ng lupa, naghihingal, naiinom ang ilong at bibig ko ng tuyong buhangin. Tapos ay nakakita ako ng matutulis na buto, ang bangkay nina Joey at Billy, umupo sila sa wet sand, naglalaro rin ng kanilang Tonka trucks, ngumingiti sa walang lipunang racks. "Hello Betsy, gusto mo bang maglaro?" Bungad nila sabay tinig. Nagising ako, paghihiyaw, puso'y nagmamaga sa takot, pawis na kumakapit sa unan ko. At yan ang huling kwento ng sandbox, isang ingay na hindi na natigil, isang kababalaghan na pilit kumukuha ng laro't buhay, habang unti-unti kong nakakalimutan ang mukha nila. Ngayon, habang sinusulat ko to, nanganganib ng mawala sa memorya ang bawat detalye. Ngunit may isang bagay akong pinanghahawakan, ang takot, ang misteryo, at ang huling pulang sneaker na hindi mawawala sa alaala ko. Ito ang end credits ng isang summer na di ko malilimutan, kahit limampu't anim na taon ang lumipas. Betsy Lancaster, June twenty twenty-four.